Ay, hay. Kaya may tindang yelo ngayon. At bukas ay Pasko na. Kailangan ako'y makapagpatira na ng mga pitong yelo at ang aking buko salad ay baka mga panis. Ay! Kaya hirap baga ng walang paglalagyan ng salad. Baka mamaya ay mapanis, ay mag-alumanis, lintik! Ay, Kumarites, good morning at advance Merry Christmas na pati. Oh, Kumarites, good morning. Pasaan ka? Kaganda mo naman. Merry Christmas din! Abo, ikay naman ko. Ay, wala naman, Kumarites. Ako kasi naghahanap ng mabibilang ko ng yelo. At nung nakaraang Pasko, ang yelo ko'y tatatlong pirasong liliit na liliit pa. Ay, ang aking salad ay nangapanis at nangasim. Ates! Eh kung hindi pa natikman ni Kumaring Evelyn yung aking salad, ay ako'y nangangapahiya sa aking bisita. At yung palang salad ko'y nangasim na at gawa ng yelo ko ikakaunti. Tapos yung aking palang styrofoam na pinaglagyan ay may butas pa sa gilid. Ay, di yan may siguradong tindang yelo kina Kumaring Eleanor. At kakabili pa ng kaniyang rep. Oy, double door, Kumarites. Talaga namang may freezer. Langgam naman dito. Ay, di yan baga kina Kumaring Eleanor may tindang yelo. At nakabili na pala ng rep si Kumaring Eleanor. Ay, maigi pa siya. At siya may paglalagyan na ng handa niya ngayong Pasko. Ay oo, kumare, doon ka magsadya at gawa ng siguradong siya may yelo. At pag ganay ung bago ang rep ay ganado gumawa ng yelo. Ay maigi pa pala, Kumarites. Ay ako'y doon na magsadya at tiyak na may yelo iyon. Ani? Ay okay, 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 Mari. Magwawalis muna ako dito tapos hiyawan mo na lang ang pagdaan mo, hani. At ako'y dito lang naman sa aming bakuran at ako'y magwawalis at malapit na ang Pasko. Hani? Ay sige, hala, babay. Ay hala, sige, Kumarites. At akin munang sasadyain si Kumaring Eleanor doon sa kanilang bahay. At nang aking maipatira na ang yelo at mamayang pahapon ko kukunin. Ay hala, sige, Maring Cornelia. At mamaya na lang kita dadaan ng pagbalik ko, ha. Pag ako'y nakapagpatira na ng yelo. Bye-bye. Kumarites! Kumarites! Merry Christmas!
Ay, good morning, Kumarites. Merry Christmas din. Ako ay may sadya sa iyo. At nabaritaan ko kay Kumarites. Ikaw pa rin nakapagsadya na yung iyong rep. Ano? O kasi maigi ka pa. Ay di may tinda ka ng yelo, Kumarites. Ay, oo, kumare. At kabibili pa ng kumpare mo at gawa ng ako nga ay nahihirapan din maggawa ng mga handa tuwing Pasko't Bagong Taon at nangangasira. Kailangan isaktuhan laang din ang iyong paggawa ng mga handa. Ay, maigi naman at ako hindi na mahihirapan paghahanap ng yelo. At ilalagay ko sa aking buko salad. At nung aking nakaraang handa nung nakalipas na Pasko, ay nabitin sa yelo, Kumarites. Ay di nangasim yung aking salad. Ay maibig ako, hindi na nga pahiya doon sa aking bisita at natikman agad ni Kumaring Evelyn yung aking salad. Ay sabi maasim-asim na daw. Ay di aking kinuha agad sa lamesa. At sabi ko, eh, baka matikman pati yung aking biyanan. Ay ako'y mapagalitan pa. Eh eh. Ay ang ibig ko sabihin, ay pwede bagang ako'y magpatira ng yelo diyan sa iyo? Kahit mga pitong piraso. At aking mamayang hapon kukunin at nang hindi agad lumambot. Ay, ala, sige, pagtitira kita. Paparapito naman pala yung aking yelo din ay nasa twenty piraso ata. Ay, hala, kumare, titingnan ko kung ikaw ay maipagtira ko nga pala at baka nga yung iba pala ay hindi pa buot kagabi ko pa ginawa. Ah! Ay, kumarites, ikaw pala yung gumawa din ng salad. Ay, oo, kumarites. Gumawa ako ng salad kahapon. At sabi ko, eh, maganda pag matigas na. At ito pati masarap. Kaya akong inapurang gawin eh. Ako marami pang gagawin ngayong umaga. Ako ngayon nagwalis na diyan kanina pang agang-aga. Aba, inam. At nasa freezer, ano? Eh, hindi hindi talaga iyan mapapanis pag ganun ang nasa freezer. Kaya nga ako'y nangangamba din, Kumarites. Pag ako'y bumili ng pitong yelo, eh, hindi kaya masisira. Eh baka mga simpa din. Eh ako'y nalulugi na ng nalulugi Pasko-Pasko at gawa ng aking salad ay nasisira. Ako pa naman mahilig gumawa ng salad, Kumarites. Ay maigi pa pala, Kumarites. Ay hindi na lang ako bibili sa iyo ng yelo. At diyan ko na lang ipalagay sa freezer mo yung aking salad. Di ba ga? Ay ala, sige, Kumarites, kung iyon. Lagay mo na lang dito at aking sasalansan na lang maayos na magkasya ang mga laman. Ay hala, sige, Kumarites. Maraming salamat at napakabuti na iyong puso. Lalagay ko na lang diyan mamaya at ako'y paparito. Salamat!
Sorry.